At sa punto pong ito, pag-usapan po natin ang mga pinakabagong update tungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Mga kababayan, pambansang pabahay po ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito o Pambansang Pabahay para sa Pilipino 4PH program ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Inaasahan ito, Diana, na magbibigay ng positibong epekto sa ekonomiya. Bagamat merong nasa 6.6 million na pabahay na backlog, eh naistugunan ng ating pamahalaan ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng nasa halos 1 milyong pabahay kada taon. Itong Pambansang Pabahay para sa Pilipino 4PH ay isa pong inaasahang magbibigay ng positibong epekto sa ating ekonomiya. Dapat masustain itong programang ito para tuluyang matugunan yung shelter gap. Isang hamon po sa programang ito, yung pondo para sa milyong-milyong pabahay na itatayo. Kaya kailangan ng tulong ng pribadong sektor, pribadong bangko at institusyon. Tandaan po natin, ano, pag nagpamilya ka, ang isang pamilyang Pilipino, ang isa sa pinakaprioridad nito ay magkaroon ng sariling tahanan.
Ito pa rin yung dignidad na ibinibigay nito sa ating kababayang Pilipino kapag masasabi mong mayroong kang sariling bahay para sa iyong pamilya. Now, ang request po ng Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD sa ating mahal na Pangulo ay yung funding guarantees para tumaas yung confidence ng government financial institutions at ma-attract din yung participation ng mga private banks and private institutions. So ang sabi ng Pangulo, let us come up with figures or numbers para mapag-aralan itong pagbibigay ng sovereign guarantees. Ano ba ang real-world cost nito? Kamusta ba ang market? How easy or hard na i-implement ito kapag ka nag-grant tayo ng sovereign guarantee? So bukod dito, request rin ng Department of Human Settlement and Urban Development na gawing priority bill itong 4PH bill, gawin itong urgent ng Administrasyong Marcos at saka ma-ensure yung budget allocation para dun sa mga support facilities gaya ng mga basketball court at saka mga parke. Alam mo, dito sa 4PH program ng ating Pangulo, marami ng mga na-turnover na mga housing units. At ang nais ng Pangulo, maging isang community ito eh. Merong mga pabahay, tapos merong mga basketball court, yung iba nga merong pang swimming pool. At saka dapat malapit ito dun sa mga palengke, sa mga ospital, para talagang ma-feel mo na nasa isa kang komunidad.
Well, parang isang maaliwalas na komunidad, kumpleto dapat ito. Maging yung mga parke.
Oo.
Nung nakapanayam ko yung DHSUD, no, ang isa sa problema nila nung nagsisimula pa lang ang programang ito, Dahil sa dami ng gusto ng ating Pangulo na mapagawa na pabahay kada taon, pinoproblema rin nila yung manpower, yung mga equipments at saka yung mga pangangailangan ng mga materyales bukod pa sa pondo. Pero ito ay nasa second year na, kaya nagawa na daw ito ng paraan ng DHSUD. Yan.
Well, ito po nga 4PH program, ang programang pabahay para po sa pamilyang Pilipino. Isa po ito sa mga napakahalagang proyekto ng kasalukuyang administrasyon dahil nais po ng Pangulo na bawat Pilipino ay may kanyang sariling tahanan.
Alright, yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.